Tara, puntahan natin yung hile-hilerang paresan daw dito sa Daang Hari.
Gawa na kayo sabaw.
Yun, no? So nakarating na tayo. Check natin to. Hi. Yun, so chinek nga natin agad yung ano, no, yung kanilang presyo. So ayan, no. Post nyo na lang para mas maintindihan nyo. Ay ate, ano pangalan mo?
Ay, tayo po kuya.
<laughs> Magkano yung pares niya? 50?
Opo.
O, pang isa.
Ganda nga kasama kayo para sumikat.
O, para ano yun, ganda-ganda mo eh, iya ka. O, sige, game. Tingnan na natin yan. Tala ate. Te, ano pangalan mo? Ano pangalan mo, te? Te, siya.
Wala mo na ako yung
O, hindi na, hindi, naka-off to, naka-off.
Haggard ako.
Milo ba? <laughs> Yan si ate, nahihiya pa eh. Ganda-ganda eh. Nandito nga pala tayo ngayon sa boundary ng Gentry tsaka Imus Cavite, no? Okay. Tingnan natin. Titikman natin yung pares dito. So ayun, no, napakalalim na rin ang sabaw nila, no, dahil pauwi na nga raw sila nitong time na to dahil halos paubos na. Medyo malapot din at medyo maitim, no? Yung may dark dark yung kulay ng kanilang sabaw. Hanggang anong oras kayo inaabot dito? Buti nga inabot natin guys, no, kasi halos pasara na sila. Alas 4. Pero ngayon, pauwi na. <laughs> Si ate, ayaw talaga magpakuha eh. Yan guys, no, ito nga itsura ng pares nila, no. Medyo malapot ang sabaw. Medyo dark. Nilagyan lang natin ng gulay. Yung dahon ng ano at kanin. Yan, so maganda rito guys, no? Medyo mahangin. Nasa gitna ng kawalan. Ayan. Yung kalsada na yan guys ay kalsada lang, walang bahay sa gilid. Mga bukid, no, mga bukirin, tapos mga dumadaan lang ng mga sasakyan. Tapos merong arko. So ayun, no. Tayo naman yung serving nila. So first bite. Tikman na natin yan. Wow. So next, kanin.
Daang Hari nga.
<laughs> Ayaw mo na ulitin yung technical eh.
Ako na, alay na na.
Ah, sige, sige.
Hindi kasi binili na ng gobyerno yung ano eh.
Alin?
Yung mga farm dito.
Anong ginagawa rito, sir? Subdivision ba to?
Hindi, subdivision.
Ito?
Subdivision.
Itong ginagawa rito, ano to? Ah, expressway. Eh, salamat.
Ingat.
Yun, so sarap na pares nila, no?
Kung mapapadaan kayo rito sa Daang Hari Road, no, na dating Open Canal Road, dito sa boundary ng Imus Cavite at General Trias ba to, te? Gentry? Yun, dito lang sila nakalocate. No? Marami sila rito, pila-pila. Ayun, no? Doon pa sa kabila. Yun, so time check, alas 12 ng gabi. So yun lang, no? Peace out. Ang reaction video tungkol dun sa una nating post, no? Marami kasing nag-react din. Ano daw ba ang ikakaso natin, no, sa isang customer na nagno-note ng kakaiba, no, na medyo basta talaga, no? So ito yung ikakaso natin. Yan. So bakit nga ba yan ang ano, no, ikakaso natin? So ito naman yung definition ng batas na yan. No, hindi mo kailangang mahawakan ka nila o ano pa ng hard na ano, no, para makasuhan sila ng ganong klase ng kaso. Bale, pag inalo ka lang nila, tapos hindi mo gusto, pwede na yon, pwede nang i-charge yun as a sex. No, on the spot, pwede mo silang dalhin sa presinto para ma-hold at mabigyan naman ng hustisya yung ginawa sa'yo. Okay? Ngayon, pagka naman hinipuan ka na, no, ano na, act. May kasama ng moves. So, ibang kaso naman yan. Yan naman ay act of lasciviousness. So, iba naman kaso yan. Hindi naman natin nilalahat yung mga, bali yung mga gumagawa lang ng ganyan. Para rin sa kanilang ano, no, para itigil nila yung mga ganong klase ng gawain. Kung ano, no, kung natatakot sila sa batas at kung concerned sila. Kasi kumbaga hindi na nila nirerespeto yung ano natin eh, yung natin trabaho natin. Ang tingin nila sa atin kalagkari. Hindi lang babae ang pwedeng magkaso ng ganyan, no. Lalaki rin, pag feeling nyo na aabuso kayo, eh pwedeng-pwede kayong magreklamo. Sa mga nagtatanong, no, kung ano ikakaso, yun, sinabi ko na. Imbis na plus 150 lang, magiging plus 1, ano sila, plus 15K. Pagka hindi kayo nagka-areglohan nun, sigurado kulong. Hindi mo agad kailangan ng abogado sa pagpapail ng kaso. No? Sarili mo lang, dali mo sa presinto. Yung mga pulis nga pwedeng magkaso eh. Basta wag ka lang ano, wag ka lang aalis bilang complainant. Patutuloy yung kaso na yun.
Tatanong ha, yung mga sabi, maabala raw sila at kailangan pa ng abogado. Okay, kailangan nyo lang ng abogado pag yung kinasuhan nyo hindi umareglo. Pag kumuha ng abogado, siyempre maglalaban ng kayo. Peace out.
The maximum penalty for under this law is imprisonment of not more than 6 months, or a fine of not more than 20,000 pesos, PHP 20,000, or both.